Hello guys! Good day everyone! Hansley Thatas here again and again. Uh, for today's video, um, nag- magpapaligo po kami sa mga dugis namin. Si Pupo tsaka si Dudu. Ayun. Binabrush po namin. Binabrush po siya ni Mercy. Sa paa. Ayun, nagpapaligo din siya kasi nasasanay po siya sa tubig. Kasi mula pa nung ano, nung bata pa sila, nung maliliit pa sila, ganun na, sinanay namin na paliguan palagi, at least two times a week. Pero ngayon, malaki na po sila, once a week lang po sila namin pinapaliguan. Ayan, nagpa-brush po siya, binabrush po siya kahit saang part ng kanyang katawan. Naalala niyo po ba nung unang video namin? That was nung mga bata pa sila, nung mga baby pa lang. Ayun, ganyan din ang style nila, hindi sila malikot. Kasi gustong-gusto nila yung tubig dahil nasasanay po silang lagi naming pinapaliguan. E ngayon, malaki na sila, ganun pa rin. Ayun, babrush, yan. Hindi yan sila magalit kasi gustong-gusto din nila yung, ayaw din nila yung marumi. Kaya, ayan kasi, pinaliguan na namin yan last two days ago. So ngayon, lumusob man siya. Lumusob siya sa putik. Ayun, napakadumi. Hindi sila pwede magpasok sa bahay. Kaya, pinagalitan namin. Kaya magpaligo ka muna. Sinabihan namin na magpaligo ka muna bago ka makapasok sa bahay. Kasi napakadumi niya. Ang daming putik. Yung mukha niya sinubsob dun sa putik kasi siguro po eh nainitan. Kaya sinubsob niya yung katawan niya sa putik. Pero mas maraming putik yung ano niya. Yung, kung sa Bisaya pa, simod. <laughs> Yung bunganga niya, yung ulo niya, daming putik. Maitim. Dun sa likod ng bahay namin. Ay, nakakatawa. Kasi hindi po kami nasasanay na marumi yung katawan niya. Tawa ko ng tawa nung nakita kong daming putik ng mukha niya. Hmm. Pinapaliguan siya. Yun, oh, di ba? <laughs> Ang cute-cute niya. <laughs> Pero pag magtagal yan siya sa ano, sa tubig, pag matagal siya nakababad sa tubig, bago siya ano, bago siya umilag, bago siya iilag, at gaya niyan. Yan, gaya nito. Eh, siguro matagal kasi ano eh, daming putik eh, kaya siguro ano, mm, dapat paliguan siya ng paliguan kasi para mawala talaga yung putik. Kaya yan, natagalan. Kaya umano na siya, parang umayaw na siya kasi siguro nilalamig na. Kasi di ba po yung aso bawal, bawal siya laging paliguan.
Hmm, lagi bawal na nakababa, makababad sa tubig. Pasensya na guys sa Tagalog ko. Medyo pilipit kasi Bisaya eh. Pero kailangan po talagang magtagalog para po maintindihan ng lahat. Kahit nahihirapan magtagalog, pinipilit. Yan. Patapos na po. Yan po ang mga towels nila. Ang susunod na namang liguan nito is si Dudu. Yun, si Dudu, nakaabang yan, nakatingin sa harap. Siya na po. Yan po ang ginamit naming shampoo para sa kanila. Yan, si Dudu nakatingin. Kasi isip niya siguro siya na naman ang susunod. Oh, di ba malinis na po si Popo. Yan, pwede na siya makapasok sa loob upang magpa-aircon. Yan, yan po ang towel nila. Nilabhan po din namin yung towel na pagkatapos ng gamitin, nilalabhan niya ni Mercy. Ang sipag-sipag ni Mercy magpaligo nila. Kailangan din paliguan para hindi mangangamoy. Para may ganado din tayo maglambing-lambing sa kanila. Kaya kailangan malinis yung katawan nila. Kumpleto na po yan sila ng ano, lagi namin ini-injection na ng, pina-injection ng mga bakterya, tsaka naka-immunize na din yan. Yung mga rabies nila, tapos na. Uh, every year namin pina-injection na ng rabies tsaka mga bakterya. Ngayon, tapos na si Dodo, o si Popo. Ngayon, ang susunod na naman ay si Dodo. Yan. O, di ba malinis na si Popo? Ah, tingnan niyo po yung mata ni Popo. Ang isa itim, ang isa puti. Parang negre, negra tsaka Amerikano. <laughs> Hindi, hindi parehas ang kulay. Puti yung isang mata, itim naman yung isang mata. Tapos yung tenga naman yung kabila is brown. Yung isa naman puti. Ah, tingnan niyo po. Ayan, di ba? Brown yung isang tenga niya. Magkasama yung ano, yung um, tawag nito, yung mata. Ngayon, siguro sinabi niya na ikaw na naman ang susunod. <laughs> Sinabi niya niya si, si Dodo siguro na ikaw na naman ang sunod maligo. Ayan. Ito naman, medyo tamad maligo. Kailangan pang pilitin, di gaya ni Popo na madali lang. Ayan, suotan muna natin ng ano, damit. Kasi ano siya eh, yung lamigin ba? Para hindi siya lalamigin. Ayan. O, di ba ang cute-cute niya? Nagpasuot din siya ng damit. Ah, siguro sabi ni Dodo, "Uy, ang ganda ng damit mo!
Parang ano, ukay-ukay. <laughs> Yan, sinuotan namin ng damit kasi para pag mag-upo siya dito sa kusina, sa semento, hindi madumihan. Yan po, temporary lang pong damit niya. O, di ba? Ang galing. Ah. Yung damit na yan, is malinis yan. Labahan namin yan. Damit po talaga niya yan. <laughs> Sit down, sit down. Sit down, Popo. Ah. Nanibago siya kasi sinuotan siya ng damit. Sit down, Popo. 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 Sit down, sit down. Nanibago siya, bakit may damit? <laughs> Ah, di ba, Popo? Ang gwapo na ni Popo. Ah, di ba? Ay, shake hands, shake hands. Give me your hands. Give me your hands. Mm, sige na, sige na.
Basta
Mm. Ang susunod na naman paliguan namin is si Dudu. Sige, Mercy, yung ano. Yan na naman si Dudu ang paliguan namin next.
Ito, dali na. Dali, dali, dali.
Mm.
So, naminit na siya niya.
Yan. Ang susunod na naman namin pinaliguan is si Pupo o Dudu. Hmm, di ba?
Si Dodo na naman.
Ganyan yan sila. Hindi yan sila. Tahimik lang yan sila. Kway-kway, mabait. Ganyan yan. Hindi muna yan basain yung ulo niya. Kasi pag binabasa yung ulo, malikot.
Malikot.
Kailangan yung katawan muna ang basain bago ang ulo. Yung ulo, last-last na po yan.
Magkaiba yung siksik.
Mm, last, last, ano na yan. Last na yan basain. Hmm, hindi yan sila makulit. Kung sa Bisaya pa, nagpatara lang. Kasi gustong-gusto din nila yung tubig. Ganyan yan silang dalawa. Ayaw niya munang basain yung ulo niya, pati mata niya. Kailangan, ah. Dodo, look at here! Dodo! Look at here, Dodo! Ngay, ngay! Ngay, ngay!
Chickens, chickens, chickens.
Shake hands? Huh? Give me your hands. Ay, ayaw niya magganyan kasi, syempre, pinaliguan eh. Hmm, di ba tahimik lang po ang bait nila? Ah. <laughs> Ang galing! Galing, galing, galing. Nasasanay kasi sila sa tubig. Ah, nasasanay yan sila sa tubig. Yan, nasasanay yan sila sa tubig. Kaya, minsan nga, pag umuulan, magpaulan to eh.
<laughs> Maglaro sa magla, maglaro sa ulan.
Oh, la, magpaulan sila, parang mga bata lang sila. Maglaro sila sa ulan. Kasi nga, hindi sila takot sa tubig kasi nasasanay sila. Yan. Pag after, after bath, Dudo, pwede na tayo maglablab, oh. Pagkatapos ng bath.
Wait, let me finish.
Hmm. Diba? Ang bait-bait ni Dudo.
Di ba ang bait-bait po nila guys? Tahimik lang sila. Ah, di ba? Eh. Dudo! Love, love, Dudo! Love, love man si Dudo. Ah, yung isa si Popo nandun na nahimik na sa toilet, ah, sa ano, sa kitchen. Nagpatuyo sa ano niya, sa balahibo niya. Sinuotan namin ng lumang damit namin. Pero malinis yun kasi nilabhan yun eh. Ganun talaga yun after bath. Sinuotan ni Mercy ng damit para hindi madumihan agad yung mga balahibo nila. Ngayon, kukuhanan sila ng kuto ni Mercy. Pero ito namang si ano, Dudo, walang kuto. Ang maraming kuto, hindi naman masyado marami, tatlo, apat, dalawa, ganun. Si ano, si Pupo talaga. Kasi malikot yun eh. Kung saan saan na lang pumupunta kaya nagkaroon ng kuto. O, di ba? Hmm.
Start na siya.
Hmm. Yan. O, di ba? Yes, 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 yes. Oh, tos, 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 si Dudo. Hmm, pikit-pikit yung mata ni Dudo. Hmm, ito walang kuto. Malinis na malinis talaga to. Kasi hindi to makulit.
Daan pa sa, daan pa sa gamay kaya
Mm-mm. Nakaupo lang to palagi sa gilid. Ayun, sa sala namin, sa kusina. Hindi kagaya nung puti, yun si Popo, ay kung saan saan na lang pumupunta sa labas. Lalo pag may putik na, oh.
Yun ang gusto niya.
Mm. Yan ang pinakagusto niya. Kung sa Bisaya pa, magligid-ligid siya sa putik. Eto, hindi. Malinis to. Ayaw niya yung marumi. Ayaw niya yung marumi na place. Sige guys, hanggang dito na lang po ako. Thank you for watching. Magkita-kita na naman tayo sa sunod kong mga videos. Marami pong salamat sa suporta guys.
Wait, wait, wait. Not yet finished lang.
Daghang salamat. Patapos na si Dudo. Okay, bye-bye. Bye.